Kumusta mga bata? Narito tayong muli upang magsanay sa pagbabasa gamit pa rin ang Claveria Technique. At tayo ay nasa 7th aralin na. Basahin natin muli ang mga pantig na atin nang napag-aralan. Ma, sa, ba, ta, la, ka, ya, at ngayon naman ang pantig na ating bagong babasahin ay na, mula sa larawan ng na, nay, na. Kayo nga mga bata, magaling, na. Ma, sa, ba, ta, la, ka, ya, at na. Narito naman ang mga patinig. A, E, I, O, at U. Basahin natin muli ang mga pantig. Ma, sa, ba, ta, la, ka, ya, na. Ngayon ay pagsama-samahin natin ang mga pantig upang makabuo ng mga salita. Halina't basahin natin ang mga sumusunod. U, sa, usa. I, na, ina. Sa, na, sana. U, ka, uka. Ma, na, mana. Ta, ma, tama.
U, na, una, na, sa, nasa, a, na, ana, na, ta, ya, nataya, na, I, ba, na iba. Ngayon ay basahin natin muli ang mga salita. Usa, ina, sana, uka. Kayo naman mga bata. Una, na, usa. Kayo naman ngayon ang magbasa. Magaling mga bata. Mana, sa, ama. Kayo naman.
Mahusay! Nataya si Ana. Kayo naman ngayon, mga bata. Magaling! Tama ang ina. Kayo naman ngayon ang magbasa. Ikinagagalak kong kayo ay natututo ng magbasa. Maraming salamat sa patuloy niyong pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!